Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Kamusta po mga kababayan? Ito nga po pala si PB- ONJAY. Ngayon nga po ay alas 10:30 na ng gabi at ako ay naghahanda upang pumunta sa aming opisina. Bibisita tayo doon at may titingnan. Dalawang beses nga po sa isang linggo ay bumibisita tayo doon. Minsan ay umaga, ngayon naman ay gabi. Titingnan natin kung hanggang anong oras tayo magtatagal doon dahil may tatrabahuin na rin tayo. Ang opisina nga na pupuntahan natin ay ang aming call center at doon nga rin po nagtatrabaho si Brad TV. Nung una ay nagpupuyat din ako at doon din ako naglalagi. Kaya lamang hindi ko na rin kinaya dahil sa sitwasyon natin na meron tayong hypertension, bawal sa atin na magpuyat. Kaya ang ginawa ko ay dito na lamang ako nagtatrabaho sa bahay tuwing gabi. At least kahit papaano kapag break time at may mga... Kaya ang ginawa ko ay dito na lamang ako nagtatrabaho sa bahay. Dito na lang ako gumawa ng aking opisina. Para kahit papaano ay nakakatulog ako lalo na kapag break time. At lalo na rin ngayon, hindi tayo pwedeng laging puyat dahil pag umaga ay may tinatrabaho tayo para sa ating nalalapit na kasal. Gabi na po mga kababayan. Bibisita lang tayo sa office. Let's open the door. Paglabas ko nga po ay aking napansin na naulan pala. Kaya naman agad tayo naghanap ng payong na ating pwedeng gamitin. Napatigil nga ako sandali dahil napukaw ang aking mga mata sa ganda ng ating Christmas light na binibenta dito sa PB Team Solar. Pagpasensyahan nyo na nga po pala kung madilim ang ating video dahil ngayon nga ay nakasakay na ako sa loob ng sasakyan at tayo ay papunta na sa opisina. At sa mga oras na ito ay malakas pa rin po ang buhos ng ulan. Kaya po sa inyo na nagbabiyahe po ngayon o anumang oras sa tuwing umuulan, palagi po kayo mag-iingat dahil madulas po ang kalsada. Makalipas nga lamang po ang ilang minuto ay nakarating na rin ako sa aming opisina. Hindi nga rin po pala ito kalayuan mula sa bahay namin. At ganun pa rin po, medyo umuulan pa din, pero hindi katulad kanina na sobrang lakas.
At nandito na nga pala si Brad TV at si Jen. Si Jen nga pala ang isa sa mga nagtatrabaho rin dito sa amin sa call center. Maaga silang dalawa at mamaya pa darating yung iba. At dahil maulan nga sa labas at malamig din dito sa loob ng opisina ay nagtimpla muna ako ng kape para hindi na rin ako antukin mamaya kapag nagtrabaho na rin ako. At dito nga sa mga sandaling ito ay paunti-unti na rin dumadating ang iba pa naming empleyado. At dito nga ay nakikipagkwentuhan ako sa isa naming empleyado. Tinanong ko din siya kung bakit sobrang aga niya pumasok. At ang sabi niya, yung daw nasakyan niyang jeep ay sobrang bilis. Parang hindi daw naghahanap ng pasahero. Meron daw kasi siya nasasakyan minsan na hanggat hindi napupuno ang jeep ay hindi rin naalis sa isang pwesto. Basta po ganitong malamig ang panahon, lalo na umuulan, ay napakasarap naman talaga magkape. At syempre, mas masarap din pong matulog. <laughs> At ito nga po palang oras na ito ay alas 12 na pasado ng madaling araw. At sinisimulan ko na rin ang pagpapanggap, ang pagtatrabaho pala. So hello po mga kababayan. So time check, <laughs> 3:10 na po, 3:10 ng madaling araw. So uwi muna tayo para matulog. <laughs> Kasi mamaya ay mayroon tayong appointment. So papunta tayong Cavite mamaya ang umaga. So maaga tayong gigising, 8. Gigising na ulit tayo. So ngayon ay 3. So gigising tayo ng 8 para maaga natin mapuntahan yung appointment natin sa Cavite. And then mga alas 12 po o 12:30, mga ganun, or 12:20 naman ay ihahatid ko ulit si Jeffrey sa school. So pag hindi po umulan, sana hindi umulan bukas, magko-commute ulit kami ni Jeffrey. Siya na yung pagpaparahin ko ng jeep, siya yung pagbabayarin ko, no? Ibibigay ko sa kanya yung pera, siya yung mag-aabot ng ano, parang tuturuan natin kung ano yung ipapara niyang jeep, kung anong tricycle yung sasakyan namin. So para paunti-unti ay matuto na po talaga si Jeffrey, ano. So ngayon, babalik muna ako sa bahay para magpahinga ng konti dahil mamaya gising na naman tayo. So may nasikaso lang tayo sa office, may konti tayong ginawa. <coughs> Sorry, may konti tayong ginawa sa office. Kaya lang nagugutom ako. So parang gusto ko po munang maghanap ng Pagkain. Kasi nagugutom ho talaga ako. So, tingnan natin kung makakapag-drive thru tayo dito. Kasi may nakita ko ditong, meron po ditong bagong Chowking sa amin. So, susubukan natin mag-drive thru. Kahit parang gusto ko mag-rice. <laughs> Pasensya na, no? Talagang gusto ko mag-rice. Dahil talaga hong nakakagutom. Kasi mga ganitong oras, lalo na pag puyat ka, talagang nakakagutom po, ano? So, ayun. So, ganito po yung routine natin. Kaya minsan tayo ay puyat. So, pero usually naman po, sa bahay ako nagtatrabaho pag gabi. Ano, pag madaling araw. Sa bahay ho ako nagtatrabaho. So, ngayon na lang ulit ako nagtrabaho dito sa office. Bukas ng umaga, after ko din sa Carmona, babalik ako dyan kasi may gagawin lang po ako. Nakaset naman na yun. So, yun lang talaga, kailangan po talaga ng time management sa mga itong bagay. So, tayo naman, nagamay na natin yan. Ano, yung mga kung paano natin hati-hatiin yung oras. Lalo na po ngayon na ako ay malapit ng ikasal. So, katatapos naman po ng prenup namin nung Saturday. At ngayon ay mas magiging busy na kami sa pag-prepare ng mga bagay na ito. Ayan, so lumampas na ako papuntang bahay. So talagang ang punta ko, Chowking talaga. <laughs> Talagang yung isip ko papunta ng Chowking. So kahit siguro burger or ano, talaga nagugutom ako. So buti na lamang po at wala ring traffic pag ganito at malapit lamang din po sa bahay namin. So, and isa pa, hindi na po umulan, tumigil na po yung ulan. So kanina kasi umuulan nung tayo ay pumunta sa office, ano. So mga ganitong oras ay hindi na ho naulan at paunti-unti may mga sasakyan na rin na nadaan, ano, napaka-busy talaga ng mga tao. Dahil ganitong oras, ang dami pa rin, may mga nagmumotor, may mga nalabas ng sasakyan. Ano po, napakasipag talaga ng mga Filipino. Maaga pa lang eh, nagtatrabaho na. Yung iba di na natutulog. Ayan. So, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta mga kababayan. Ano, sa inyong walang sawang pagsuporta na iniabot, pinaabot sa amin. Siyempre kay Kuya, kay Pugong Byahero, maraming maraming salamat sa lahat. Ayan, and please patuloy niyo po kaming suportahan, no? BBT Mindanao, kami dito sa Laguna, diba? Kay Mami PB, ayan, kanila Tito Herns, kay Brad TV. Ayan, so, ayun. So, magda-drive thru tayo.
Para naman na matuwa-tuwa yung aking ano.
May take your order po.
Isang order ng chow fan with fried
Chow pan. Ano pong chow pan, sir?
siomai.
Sir, sorry, steam pa lang yung available natin.
Okay, sige, yun na lang.
Anything to add pa po?
Yun lang. Thank you.
Okay po. Last window na lang, sir, para sa payment. Salamat po.
Okay, thank you. Ayan, so mga kababayan, nasa bahay na tayo ngayon at ayun. <laughs> Nakabili na rin tayo ng siomai. Ay, siomai, oo. Tayo, inaantok na ako ng chow fan. Ano, bumili tayo ng chow fan sa Chowking. So, nakarating na rin tayo sa bahay at makalat pa ang kwarto ko. Dahil iniwan ko to kanina. Ayan, so pagkakain, magpapahinga na muna tayo. Ayan, bakbak na ulit mamaya. Bakbakan na naman mamaya. Ayan. Afternoon po mga kababayan. So ngayon ay bali hindi na ako nakapag-update kanina. So galing na po ako ng Cavite. So may mga inasikaso na tayo. At ngayon po ay 12:30 na. So ihahatid ko na po si Jeffrey.
Sige.
So papasok na ulit siya ngayon. At magpapasalamat muna rin kami sa mga sponsor po niya, kay Tita Devi Pasiting Obata, kay Tita Jasmine Quickson.
Opo. Kasi Jasmine, Quickson,
At ganun din po, salamat po kay Sir Roel Puni. So, maraming maraming salamat.
Sir Joel Pony, thank you, and then
At syempre kay Kuya, kay Pugong Byahero.
Daddy Paul.
Ayan. So yan po yung mga sponsor ni Jeffrey. Sila po yung mga sponsor ni Jeffrey na tumutulong po sa pagbibigay ng pambayad ng tuition, allowances. So kaya nagpapasalamat po kami sa inyong lahat. At si Jeffrey naman po ay okay naman.
Oh. Okay naman.
Okay na.
Okay, okay.
Okay na. So ngayon ay magko-commute dapat kami. So mamaya na lang hapon. Ito.
Mamaya na lang siguro, parang mainit.
Oo, saka mainit. Saka, kaya po ako nagsalamin din. Wala po akong tulog.
Baka papawisan tayo dun sa daan, nakabihis na ako.
O, nakabihis na rin to si Jeffrey. Ang init po ng panahon.
Pero
Pero pwede naman mag-commute kami na mainit. Kaya lang talagang gahol din sa oras. Gawa ng ako ay may mga inasikaso.
oh.
So mamayang hapon, susunduin kita doon. Magko-commute tayo.
Oh.
Ha? Ayan, so magko-commute po kami mamaya. Sasakay kami ng jeep. Abangan nyo po yan.
Pero araw kagabi dito, may aksidente daw, sinasakyan ng classmate ko. Ano, isang ano yung sasakyan niya, na isang motor na bunggo, nagbanggaan.
Na-aksidente classmate mo? Oh.
Kawawa daw yung nakamotor.
Kaya nga mag-iingat.
Opo. Kawawa din yung nakamotor.
Yan po yung mga iniiwasan ko din na mangyari. Ano, yung mga ganyang aksidente.
Opo, yan. Oh.
So dapat safe lang dapat tayo.
Saka yung pagsakay-sakay mo, yung pagtawid-tawid mo. So maganda ho ang panahon ngayon, uminit ho. Ay, napakaganda ho ng sikat ng panahon ngayon. Parang mas madami yung estudyante nyo, no?
Oh, mas madami talaga yung sa amin.
Kaysa sa Spakba.
Oh, tingnan mo yung mga uniform nila at saka yung ano, same.
Or baka hindi lang talaga nalabas pa yung mga taga-Spakba.
Kasi gym kasi ito, may gym kasi dito.
Magkapit bahay lang po sila ng school ni ano eh. Ni Sinea.
Yung kasama ko nag-enter.
Sama ko yun yung kaibigan eh. May kaibigan ako kasi dito si Jeffoy eh.
Bye po mga kabayan.
Bye bye.
Thank you po.
Mamaya magkukumita tayo mo ako ah.
Sige po. Thank you po dito.
Sige, bye-bye.
Bye.
Ano ang classmate mo? Good afternoon po. So, ayan. 5:10 na ng hapon at medyo makulimlim. Feeling ko uulan. So, baka magdala ko ng payong. Susunduin ko po si Jeffrey sa school niya. Pero hindi tayo magdala ng sasakyan dahil tayo ngayon ay magko-commute. Ayan, so magko-commute tayo ngayon. Pero ang balak ko po, magsakay lang ako ng tricycle hanggang dyan sa may labasan. Tapos lalakarin ko na hanggang dun sa school niya. So, subukan natin. Para din, gusto ko rin parang maglakad-lakad. Kasi tingnan niyo po yung panahon, no? Parang madilim. Pero tingin ko naman ay hindi pa to agad bubuhos. Ano? Kaya maglalakad-lakad po muna tayo. So medyo malayo din po yun. Pero kung ano, kaya naman. Siguro wala namang isang kilometro yun mula dun sa labasan. Kaya lalakarin na lang natin. Na pagkasakay natin ng tricycle, lalakarin na natin hanggang dun sa school po ni Jeffrey. At dito nga po mga kababayan ay sumakay na ako ng tricycle para sunduin na rin si Jeffrey. Pagpasensyahan nyo na nga po pala kung bakit madalas ako nagvo-voice over ngayon dahil medyo maingay yung ating mga video at sinusubukan ko rin po kung maayos din ba ang pagvo-voice over ko. At ngayon nga po ay nagsimula na akong maglakad. Hindi rin naman po kasi kalayuan mula dito sa binabaan ko ng tricycle ang papunta sa school ni Jeffrey. At nandito na nga ako sa may tapat agad ng Robinson. O diba ang bilis? Maganda rin naman po yung minsan naglalakad na parang ganito. Bukod sa nakatipid ka na sa pamasahe ay na-exercise ka pa. Pero pwede rin naman po tayo mag-jeep papunta sa school ni Jeffrey mula dun sa binabaan ko ng tricycle. At makalipas nga lamang po ang ilang minuto ay nakarating rin ako sa school ni Jeffrey. Lalabas pa si Jeffrey ng 5:40 kaya naman hihintayin natin siya dito.
At dito nga ay alas 6 na ng hapon pero hindi pa rin siya lumalabas. Siguro napasarap ulit sila sa kanilang pag-aaral. Pero okay lamang yon, hihintayin natin siyang makalabas.
Oy, nag-jeep po kami. Oh, di ko lang na video, pero nag-jeep kami ni Jeffoy. Tapos tinuruan natin siya kung ano yung sasakyan ng jeep at kung ano, kung saan siya bababa. So ngayon, magta-tricycle naman kami.
Masarap ba mag-commute?
Oh, masarap talaga mag-commute. <laughs>
At ngayon nga po ay nakasakay na kami ni Jeffrey sa tricycle papunta sa bahay. At dito nga rin ay nagkukwentuhan kami kung ano ba ang nangyari sa kanya sa school buong araw. Binibigyan ko po talaga ng oras na kamustahin si Jeffrey para malaman ko kung kamusta ba yung kanyang pag-aaral. At dito nga po ay sinasabi ni Jeffrey na okay naman ang kanyang buong araw. Masaya daw siya sa school ngayon, marami silang natutunan at nakapag-report na rin siya. Gustong gusto nga po pala ni Jeffrey yung nag-report siya, yung ba nagsasalita sa harap ng maraming tao. Lalo siyang ginaganahan kapag ganun yung ginagawa niya sa school, yung parang siya yung teacher na nagtuturo sa mga classmate niya. Pagka-uwi nga po namin ni Jeffrey ay agad naligo ako dahil hindi ako nakaligo buong maghapon dahil sa dami kong inaasikaso. At mamaya nga po ay magpupuyat ulit tayo dahil sa isa pa nating trabaho. Dito nga po ay chinek ko muna ang aking email kung may nag-email ba. At pag-check ko, madami na pala. Mamaya ko na asikasuhin yung bagay na yan. I-check ko muna yung listahan nga pala ng mga imbitado sa kasal namin. Oo nga po pala mga kababayan, invited nga po pala kayo. Yun nga lamang po ay hindi nga po pala tayo kasya sa venue. Aray ko. Pero ang gagawin po namin ay i-video namin ang buong kasal para mapanood din po ninyo.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. La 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 la.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. La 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 la. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.